Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Dahil sa matinding problema pagdating sa pinagbabawal na bato na kahit sa loob mismo ng bilibid ay may nangyayaring kalakaran, rason para lagyan ng dating presidente na si Duterte ang NBP ng isang kinakakatakutang tagabantay ng mga preso na nagmula sa City Jail na si Gerald Bantag. Personal choice ni Duterte si Bantag dahil
Gusto ko siya. Kasi nagtatapon ng granada. Daw.
Nasabi ko lang sa kanya noon na kailangan natin ng killer dyan para linisin. Lagot kayo mga nasa kulungan, mga drug lord.
takot ang nararamdaman ng mga pasiga-siga sa loob ng bilibid dahil sa banta ni Bantag sa kanila na kung sino man ang magtatangkang suhulan siya ay katay ang abutin sa kanya. Baklas lahat ng kubol kay Bantag sa loob ng bilibid. Mga bagay na hindi nagawa ni Bato at Faeldon na naging chief rin ng Bucor ay si Bantag ang gumawa ng walang pag-aalinlangan. October 3, 2022, dito na nag-umpisang sumikip ang mundo ni Bantag nang matumba sa Las Piñas ang kilalang broadcaster na si Percy Lapid.
Eh, meron pa yatang natuklasan na di umano nagpapatayo raw ito ng mansion. Ang sabi raw ano pakialam nyo kung nagpapatayo ko ng mansion? Alam nyo yung pananalita pa lang ni Bantag. Yan ang sinasabi ko. Either hindi niya alam, ha? Hindi niya kabisado yung Biblia ng mga nasa gobyerno.
Nang mahuli ang birador na si Joel Escorial, ay kanyang itinuro ang presong nagngangalang John Villamor na siyang nag-utos sa kanya sa utos umano ng pangalang Bantag. Hindi na nagawang makuhanan pa ng salaysay si John Villamor dahil tinodas na ito sa loob mismo ng bilibid. Si Bantag ang pangunahing sospek na idinidiin ng DOJ base umano sa kanilang mga ebidensya. Ayon sa DOJ, nagalit raw si Bantag sa expose ni Percy Lapid tungkol sa tinatawag niyang Cinderella Man.
Alam niyo ba na merong opisyal sa Department of Justice na tinaguriang ang lalaking Cinderella? Yung kanyang bahay, mga kaibigan, dahil hindi kasya sa dami ng sasakyan, hindi magkakasya sa kanyang garahe, bumili siya ng isa pang malaking lote. Kaya ito dapat ito isalang sa lifestyle check, ha? Ipasalang ni DOJ Secretary Crispin Boying Remulla.
Percy Lapid nagpunta sa bahay niya sa Laguna.
Yun yung, ano, pagkatapos na lumabas yung Cinderella Man ni Percy Lapid. That was the basis. September 17, nagsimula na yung plots. Nagsimula na lahat. Everything came into motion. Kaya makikita nyo, meron talagang, there's a string that ties everything together.
Kaagad na naalarma si Bantag sa pagdidiin sa kanya ng DOJ bilang pangunahing sospek sa pagpatumba kay Percy Lapid. Alam niya kung anong mangyayari sa kanya sa oras na siya ay maging isang bilanggo sa lugar kung saan siya ang dating naging hari nito. Fast forward sa mga nangyari, tuluyan ng pinalitan si Bantag bilang chief ng Bucor. Kinalkal ng pumalit sa kanya na si Katapang ang estilo ng pagpapatakbo ni Bantag sa loob. Ayon kay Katapang, maraming mga preso ang inagrabyado ni Bantag. Basta-basta na lang daw ito nananaksak lalo na kapag ito'y nakainom. Pakinggan ang testimonya ng ilang mga preso na naging biktima umano ng bangis ni Gerald Bantag.
Nung una, pinupunit niya yung damit ko dito eh. Ginano na niyang crease. Pinupunit.
Ano gamit niya pang
Yung crease po, yung mahaba na ano, yung lagi niyang bitbit. Oo. <clears throat> Tapos, dito sa dibdib, binaon niya kunti. Hindi ko na nakayanan. Ang ginawa ko lang, hinawakan ko yung patalim, tinapi ko. Sa galit niya, dito niya sinaksak sa hita ko.
Bigla niya po hinawakan yung kamay ko. Nagsabi pa siya, sabi niya, ano, papatayin na kita, sabi niya eh. Tapos sabi, tinusok niya.
Matapos makalikom ng mabigat at sapat na ebidensya ang DOJ, ay kaagad na nilang kinasuhan si Bantag. Dito na nagumpisang nagtago ito dahil ayon sa kanya, siguradong maluluto lang ang kaso niya sa DOJ dahil sa umpisa pa lang ay idinidiin na siya ni Boying Remulla. Sinubukang hanapin ng NBI si Bantag pero bigo sila.
Bitbit ang kopya ng warrant of arrest. Sinalakay ng mga ahente ng National Bureau of Investigation NCR ang bahay na to ni dating Bucor Chief General Gerald Bantag sa Barangay 20 sa Caloocan City kaninang umaga. Niraid nila ang apartment matapos makatanggap ng impormasyon na dito umano nagtatago ang general. Pero pagpasok sa loob ni anino ni Bantag, di nila nadatnan. Di kalayuan sa paupahan, sinalakay din ng NBI ang isa pang bahay ni Bantag sa Barangay 18. Pero pagpasok sa loob, puro mga tenant lang inabutan nila. Kwento naman ng ilang tenant, hindi nila personal na nakikita roon si Bantag. Pero kinumpirma nilang may nakikita sila minsan na dumarating na sasakyan. May tao rin umano sa loob ng apartment.
Naniniwala si Bantag na meron daw binuong grupo ng mga kapulisan na tutugis at bibira sa kanya. Pero pinasinungalingan ito ng aktibong opisyal ng PNP.
Meron tayong nakita doon sa TikTok ni General Bantag na allegedly the PNP form a hitman team. There is no truth to that allegation. Kung totoo yun sana, most of my men are his underclassmen. So sana sinabi na nila. So there is no truth. Totoo na tinawag kitang idol, pero kung talagang idol kita, sumuko ka. Idol, hindi kita, walang allegation, walang katotohanan yun na bumuo ang PNP para ikaw ay liquidate. Hindi trabaho ng PNP yan. I challenge General Bantag, if you are really a man, you surrender and face na consequences para malaman natin kung anong katotohanan, hindi yung through social media.
8 hanggang 16 na taong pagkakakulong ang sentensya kay Joel Escorial, ang hitman na bumira kay Percy Lapid. Napababa ang kanyang sentensya dahil sa nagkaroon ito ng kasunduan na ikakanta niya ang iba pa niyang nalalaman patungkol sa mastermind sa pagpalikida kay Percy Lapid. Halos 2 taon na ang nakakalipas pero wala pa ring Bantag na nahuli dahil sa madulas ito. Masyadong maingat ang mga otoridad sa paghuli kay Bantag dahil naniniwala sila na hindi ito pahuhuli ng buhay dahil sa hindi nito matanggap na siya ay makukulong sa bilibid na dati niya mismong binantayan ng mahigpit. Ayon sa mga otoridad, palipat-lipat ng lokasyon si Bantag na kanyang pinagtataguan. Huli nilang namonitor ito sa isang barangay sa Baguio pero hindi nila ito na corner dahil kaagad itong nakatunog kung kaya't kaagad na namang lumipat sa iba pang remote area. Pero ayon sa DOJ, tukoy na raw nila kung saan nagtatago ang wanted sa batas na si Bantag.
More than 1 year already, sir, he's been in hiding as a fugitive, no? But the efforts are still ongoing. We are aware of his whereabouts. It's just, alam naman ho natin na hindi talaga yan papayag na magpahuli ng buhay. Kaya mahirap din na ilagay natin yung ating mga law enforcement agencies and law enforcement agents in a precarious or dangerous spot, no? Kay Bantag po. Opo. As any fugitive would do, hindi lang siya nagtatago sa isang lugar. And yung mga lugar na to are remote areas, far-flung areas, where meron po talaga siyang mga supporters, no? So we hope na we execute itong warrant of arrest peacefully. We are open, again, no, to any voluntary surrender. And alam naman ho ni Ginoong Bantag na kung mag-surrender talaga siya, it will mean certain concessions on the part of the judge, no? Mitigating circumstances is what I mean. Magkakaroon ng mitigating circumstances kung mag-voluntary surrender si Ginoong Bantag.
Ganitong uri pa rin ba ang plier na gamit mo? Nako, lumang disenyo at mahinang klase ito. Meron ng bago, kaibigan. Ito ang industrial grade na plier. Maliban sa 9 inches ang haba ay multifunction pa ang gamit nito. Malupit ito sa pagputol ng kung ano-anong matitigas na bagay na kailangan mong putulin. Moderno ang disenyo, kaya napakaganda ang pakiramdam kapag ito'y hawak-hawak mo. Huwag nang palampasin ang pagkakataon na meron ka nito sa bahay mo. Orderin mo na ito, kaibigan, bago pa ma-order ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Sa sitwasyon ngayon na walang makakatulong kay Bantag dahil ang dating nag-appoint sa kanya na si PRRD ay hindi nga mismo magawang matulungan ang ngayoy tago ng tago na pastor na si Quiboloy. Kaya tanging sarili lang ni Bantag at ilang mga siguro'y diehard na kamag-anak ang makakatulong sa kanya. Delikado ang taong desperado dahil paniguradong hindi ito basta-basta na lang bibigay. Lalo na at alam niya na dihado siya pagdating sa kaso niya. Alam na natin malamang ang magiging resulta sa oras na makokorner si Bantag. Tiyak na mayroong engkwentrong mangyayari sa pagitan niya at ng mga aaresto sa kanya. Ikaw, sa tingin mo ba'y basta-basta na lang susuko sa mga otoridad si dating Bucor Chief Gerald Bantag?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.